Masayang araw sa inyong lahat. Welcome back to another video, and for today's video guys, ano yun, nandito tayo sa The Range. So itong The Range guys ay malaking store na puro gamit sa bahay. So yes guys, mamimili tayo ngayon ng gamit sa bahay kasi parating na ang aking mag-ama. So yung mga kailangan lang talaga guys as panimula namin ng mga kagamitan sa bahay. So ito yung nauna kong nakuha ay ang bed sheet ni Tres kasi may single siya na bed na bigay ni Ate Love. So ayan, di ba guys, ang ganda ng mga gamit sa bahay dito kung may pera lang talaga ako. Ayan, ang gaganda nila guys. Team puti at kahoy tayo guys <laughs> kung ma-achieve natin yung theme na yan. So yan yung mga bibilhin natin. Ayan. So may ganito palang malaking store dito guys sa banda sa amin. And then pwede lang siya lakarin pero dahil may sasakyan si Ate Love, ayan. And then guys, kumuha na ako nitong cart kasi medyo marami-rami konti ang ating bibilhin para sa mga gamit natin sa bahay. So ayan, kinuha ko lang yan sa labas guys. So let's start na bilhin yung mga kailangan natin. So ayan na yung mga nakuha ko guys. Ayang kumot, duvet, ang tawag dyan. So bibilhan natin siya ng duvet cover. And then mga bed sheet at saka yung yan, fitted sheet, king. So may king din kami na bed guys dahil binigyan kami ulit ni Ate Love. Thank you so much Lord sa buhay ni Ate Love. Ayan, pillowcase na black. Ayan. And then ito naman yung single na fitted sheet ni Baby Loves, gray at saka black naman. So, ayan na yung mga una kong mga kinuha guys na kailangan namin. So, dalawa yung kinuha ko guys kasi nga paglalabhan ko yung isa, magagamit ko naman yung isa. So, dalawa muna for now. And then, kung makabili kami sa charity, kasi kung mas mura naman, is dadagdagan na lang next time sa charity. And then, ayan, namimili lang ako ng basahan para sa CR. And then, tingnan nyo naman guys. Ayan. So, may duvet cover na din kami ni Dada. So, itong duvet na yan is para yan kay Baby Loves. Ayan. And then, si Ate Love ang nagbibideo sa akin yan. Ayan, may videographer na tayo, guys. Diba? So, ayan guys, ang mga gamit dito sa The Range. Lahat talaga ng gamit sa bahay ay makikita mo dito at mabibili mo talaga siya.
So, ayan, mga bathroom, lahat, living room, kitchen, lahat-lahat na mabibili mo dito. Kaya dito na din ako dinala ni Ate Love. Buti na lang talaga, guys. At andyan si Ate Love kasi siya yung nakakaalam kung saan mas mura mamili ng mga gamit at kung saan ka makakatipid ng mga gamit sa bahay. Thank you, thank you Lord talaga na hinanda ni Lord ang buhay ni Ate Love para ma-meet ko siya dito sa UK pagdating ko dito.
Ay, may pa, ano pa dito, te.
Thank you, thank you so much. Sobrang grateful ko talaga kay Lord na He prepared someone for us para i-assist kami sa aming panibagong buhay dito sa UK. Yes, andito na aking <laughs> anak, guys. Oh, Mama is doing edit. So, ayan na guys.
Si Daryl ng ano?
Ililibot ko lang kayo guys. And then ito yung mga garden na mga materials.
Kasi luma
Okay. You can turn on that one.
Huwag na lang yung
Turn on mo na.
Manual?
Dalawa.
Paano bang tawag? Oo. Kay ang kuan man gud, example, ang quality diri pang
And then, ayan guys, may section din pala ang The Range ng mga skincare, ayan, mga moisturizer, mga gamit. 'Di ba? May section din sila dito. Tsaka mga chips, appliance, ayan. So, kasi magdadala naman si Dada ng takuri, kaya hindi na ako bumili ng kettle. Pero guys, nabasag yung thermos. <laughs> And then, ayan, ang mga mabibili dito. Kompletong-kompleto talaga guys. So, dito na tayo sa section na to. So, ang binili ko dito is basurahan. And then, yung dishwashing liquid na lagayan.
Kayo guys na
And then, bumili din ako ng dish rack.
Uy, grabe siya.
Ayan. After that guys, bumili din ako ng isang set ng pinggan dito guys.
Good.
So, ayan.
Mama.
So, ito yung binili ko guys, 'di ba? Sabi ko sa inyo, team puti at kahoy tayo. So, dishwashing yan, lagayan dishwashing liquid, and then lagay ko dyan yung sponge. And then ito naman yung dish rack. Wow! So, ayan guys, kasama ko na yung aking anak sa pagbo-voice over. So, ayan guys, yung so far ang nabili ko dito sa The Range. Ayan.
Mama.
And then guys, ayan yung basurahan. Tag 8 pounds. Ayan guys, malaki na siya. So, ayan guys, magbabayad na tayo. Andito na tayo sa counter. Let's do this. Tapos bumili din pala ako nitong dishwashing powder. Ay, di pala. Laundry powder guys na 15 kilos ata yun.
If I'm right. So, ayan yung labas ng The Range, guys. And then, after ng The Range is pumunta na kami ng McDo. Dito kami nag-lunch or brunch ni Ate Love. So, ayun lang guys for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood and see you on my next one. More exciting vlogs ahead. God bless!